Idol, nag-steroids ka daw. Idol, bading ba si ano? Idol, anong masasabi mo kay ganito? Sino yung mga naging ex-girlfriend mo, artista o model? Guys, yung mga ganyan, let's leave the past, the past. Ah, sino man yung, ano man yung gender nila, let's be happy for them. Wala na tayong magagawa doon. Never ako nag-try na steroids. Takot ako sa karayom. Kung ano man yung isipin nyo, okay yun na yun. Walang magic pill. Disiplina lang ang kailangan. Tsaka genetics. Hindi na mababago yun. Kung pinanganak tayong matangkad, matangkad tayo. Pag pinanganak tayong pangit, pwede magparetoke ng mukha. Pero kung masama ugali mo, walang retoke, masama ugali mo. Anong masasabi mo? Ano pa ba yung tanong? Basta yung mga ganyan, yung mga chismis sa iba nyo na natanong. Sa page natin, Health and Fitness. Tapos ano na lang, pakinggan nyo na lang yung lyrics namin. Natuwa kayo, nagalit kayo, kung ano man yung naramdaman nyo, for entertainment, di ba? Pero yung pagkatao namin, ganito lang kami ni Missus Very simple, down to earth. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you.